Ko kasi maong tong short eh.
Even though you mean the most to me,
Ngayon dumating iba. Yan oh.
Pik-pik short guys.
Yan oh.
time I open up it hurts.
Tapos ano to, okay okay. Okay okay oh.
Oh, oh, dumi pa nga oh.
Oh, tangay na may tamod pa oh.
Even when I mean the most to you, go and leave me in the dirt.
Yan ang Lazada mga idol. Ang ganda ng dali. Di maasahan.
But every time you hold me, the less that I cry.
Okay na, review natin. Save mo na, save. Save mo na.
Tingnan mga tao ngayon, ng dalawa si Toto at si ano, ay mason. Wala ba si maulo ng mason to o kasi hindi makita. Ayan ang isang mason, dalawa. Ito pupurmahan lang ngayon mga idol ng trabaho. Ayan. Kasi wala pang hollow block tayo. Tapos si Jamik nandun na yan sa kanto.
Kilos agad para benta, hindi pwedeng nakatenga.
Labor. Tapos si Mil, ah, si Melvin mag ano mag kuha ng trusses mga idol. Buhos. Ayun sila.
Kilos agad para benta, hindi pwedeng nakatenga.
Tingnan ko lang mga kasi tambak na dito kasi ano tambak na dito mga idol ngayon.
Pera, pera, bawal ang pateka-teka, walang mapapala kung
Welding. Ayan, si Jamik mag-welding ngayon mga idol. Tapos ang gagawin ko ngayon ito mga idol, dito ako magpurma ako mga idol dito. Ayan, magpurma ako ngayon mga idol hanggang dun. Pormahan ko yun, ako magpurma mamaya mga idol. Tapos bubuhusan na rin. Tapos si Ilan Tony, uh, magtatambak niya ngayon. Ayan, Ilan Tony. Kasi welding ko, tanggalin mo na itong bakal kasi trusses ito eh. Ayan o. Trabaho ngayon, kunti lang pumasok mga idol. Ilan kami? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito lang kami ngayon mga idol. Tanggalin kasi ito palitan. Ayan, yung ni welder. Okay po mga idol, bye bye.
Ayan guys, so bali tinataas na po yung Parlina.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba?
Si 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 Boy Tae, si Engineer Jamik, tsaka si Kuya Tony. Si Kuya Tony ito yung ano, yung pag naglalaro kayo ng ano, Plants versus Zombie. Yan, siya yan, oh.
Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisa.
Yan, oh. Siya po yan. Uh, tapos, iangat namin yung mga parlina mamaya, i-building dito, tsaka magbubuhos po kami ng poste.
At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali.
Yan, kakatapos lang namin pormahan ni Jamik, oh.
Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi.
Buhusan tong dalawa ang poste na to. Tapos mag-asintada na po ako doon sa dulo. Hanggang dito, hanggang dun.
Sinubukan ko, ika'y
Delikado guys, walang safety belt guys, oh, walang walang ano oh. Tingnan nyo naman guys oh. Tingnan mo oh. Bumaba oh. Oh. Putang ina, malupit. Putang ina guys. Malupit. Malupit guys. Putang ina. Mandirigma. Malupit, mandirigma guys ah.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo.
Taas niya no.